Hello mga kananay. Dito ulit po ako sa Palawan. Kasi ngayong Pasko ay may nagpadala po ng regalo dito sa aking mga apo. Kaya kukunin ko po ngayon. Kumusta po kayo dyan? Shout out po sa iyo lahat ng mga viewers at subscriber. Hi Ma'am Lily, ito na po yung kinuha ko sa Palawan. Hello. Thank you po. Ma'am Ruby Minor. Thank you. Mga kananay, ako'y papunta. Dito ako sa tricycle. Sa amin. Kaya kami ngayon mga kananay ay malakas ang amihan. Para makakapag. Yan. Kalsada hindi rin. Maraming ano, kalsada na bilog-bilog. Yan. Ibigay ko na po yung padala sa akin <clears throat> ng galing sa ano, sa Mexican ano yun? Detroit yun. <laughs> Nahirapan ako mag ano mga kananay, mag ano. Galing po ito kay Ma'am Lily, si Chris ng Detroit, Michigan. Ngayon po ay nagpadala siya ng regalo sa aking mga apo na walo. Kasi yung dalawa ay maliliit pa yon. Ngayon po ay kinuha ko na sa Palawan, tapos ngayon ay ibigay ko na sa kanila. Ang ano ng kanilang kon ay pamula sa panganay hanggang sa bunso. Ang unahin ko po ng pagbigay ay yung bunso si Pitpit. Yon. O Pitpit, halika. O. Yon. Ito Pitpit ang sa iyo.
Maraming salamat po,
Ma'am Lily. Yan. Okay. Salamat din. Ay, Ma'am Lily. <laughs> Ang sunod po ay kay ano, anak ni Miss Hayahay na bunso, si Tuto. Yon, to. Yan. Ano sabihin mo?
Salamat po, Ma'am Lily.
Yan, thank you. Yan. At sunod po ay ang sunod na anak ito ni Jean. Si Angel. Ito po ang minsan ang taga-video ko. Ayan po. Gilo, ito ang sa iyo. Yan. Yan. At sunod po ay ang panganay ni Jean pa rin, si Mark Allen. Yon. To. Oh.
Salamat po, Ma'am Lily.
Okay, thank you.
At sunod po ay ang bugtong ni Miss Hayahay, si Gail. Ito, Gail, oh.
Salamat po, Ma'am Lily.
Oh, thank you. <laughs> At sunod po, mga kananay, itong panganay ni Miss Hayahay, si Bokbok ang tawag namin ito. Ano?
Salamat po, Mang Lily.
<laughs> Ayun mo. Po ay sa sunod naman ay ang anak ni Sister Mary, ang bunso. Si Ayang, siyang videographer namin at taga-editor. Ito po, Neng. Ayan.
Thank you, thank you po, Ma'am Lily. Thank you very much.
At ang last po ay ang panganay ni Sister Mary.
Ay, Ma'am Lily.
<laughs> Ito po. Yan.
Ma'am Lily, maraming salamat po. God bless po sa inyo. And Merry Christmas.
Ayun. Ito po ang pangako niya na bigyan ng pamasko yung aking mga apo kahit late na daw, sige pa rin. Oh, sige.
Baka maglipad.
Ngayon po ay pupunta po ako sa kwarto dahil may binili po si Brother Ed sa apo ko na anak ni Jean na mga laruan. Yung kay Miss Hayahay na mga anak ay marami na silang laruan. Kaya ito na lang kay Jean ang bigyan ni Brother Ed ng laruan. Ang ito naman sa kay Sister Mary ay mga dalaga na sila yan. <laughs> Kaya may regalo din si Brother Ed yan sa kanya. Hindi ko lang alam. Kaya punta na ako sa kwarto. Oh. Ito po ang laruan na ibigay ko sa tatlong anak ni Jean, kay Mark, at saka kay Angel, at saka kay Angel Faith. Yan po. <clears throat> Ayan. Dalhin ko sa mga anak ni Jean. Okay na ba kayo? Yung inyong binigay ni Ma'am Lily sa inyo, i-ano nyo ha, isipin baka mawala. Ngayon po ay, ayun, ayos. Ang binigay kay Angel Pet ni Brother Ed, ayan, dal o manika. Yan. Oh, wow, ganda. Ito po ay papunta kay Angel Faith. Yan. Salamat daw. At sunod po ay, ang sunod naman po ay kay Angel. Ito po ay yung mga laruan namin noong una, break game. Yan. Ay, ito ay ibigay ko kay Angel. Yun. Saan ka masalamat kay? Kay Yon lang. Tito Ed, salamat daw. At last po ay, ito ay sa panganay ni Jean. Kay Mark Allen. Yon.
Hawak po, Tito Ed.
Yan, ayos. Ito po ang kanyang mga ano, yung mga bala sa ano, wag mong i ano yan ha, itutok sa tao ha.
Apo.
Yun. At saka ito ay ano yata ito? Saan ito nakalagay? Kay Break ay. Ayan sa iyo oh.
Salamat po.
Yan. Oh, ilagay mo dito ang iyo, Mark. At ayun po. Mga kananay, maraming salamat po sa inyong panonood. At sa sunod po ay another na naman kami mamaya kung anong maano namin. Okay. Palaro na ito, mga kananay, ay ano, yung magkasandok ang bawat isa na ng coins. Itong tigmamiso, magkasandok sila na tig-isang sandok lang. Pag ito ay naiangat na, hindi na pwedeng ibalik. Tapos ilagay dito. Yon, yon ang kanila. O yon. Ang unang tatawagin ko ay si Pitpit. O Pit, halika. Yan. Takpan natin ang mata para. Yan. O, sige Pit, oh. Yan. O, sige Pit, sandok, sandok. Oh, whip, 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 whip. Whip, sandok, sandok.
Dahan lang, huwag bigla. Ay, yan. Yun na ay.
Yan, yan, yan. O, sige, whip, whip. Up, oh, iangat mo na. Iangat mo na, dalhin mo na dito. O, yun. Tama na muna. Oh. Oh, ngayon ang nakuha ni Pitpit ay piso. Oh, na. Ayan. Yan.
Galing ito.
Aba, mataas si Bunso Toto eh. Mataas Toto.
Galing ito.
To, to.
Mo gid to.
Oh, galingan mo to. Sige, sige, sige. Sige. Oh, number 1, whip. Sige, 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 sige. Oh.
Dandahan lang to, dandahan lang.
Oh, sige, sige. Yep, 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 yep.
Angat, angat.
Yep.
Oo. Sige to,
Oh, angat, oh, angat na, angat na. Oh, ilagay mo dito. Yan.
Yan, galing.
oh, Yan. Palakpak. Nakadalawang piso si Toto. Yan. <laughs> Oh, yan. Hawakin mo.
Good luck.
Ang sunod ay si Angel. Oh. Angel.
Ganyan, huwag ka
Ito ay para sila makaipon. Yan. Yon. Ito ay sa ano sa kanila, parang halimbawa sa kanila na maghanap buhay sila kay kung makarami. O yun, sige, Jel. O, okay, final. Whip, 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 whip. Up, ilagay dyan. O, tapos na. Palakpakan. Ang nakuha ni Angel ay 3 piso. O, sige, Mark. O, final. Up, up, whip, whip, whip. Wow! Wala si Mark. Wala.
Wala si Mark. Yun. Oh. Mahalata talaga ang marunong sa hanap buhay. Yan. Yan. Oh, ngayon, sige, si Gail. Si Nini ang magasunod. Oh, sige, Ni, sige. Up, up, up.
Oh, Aray!
sige.
Sige! Gay!
Yan, yan, yan. Oh. Ay, galing. Ayun, Nini, kay Nini. Bebe, Nini, kay Nini. Then, ba, yan talaga, mautak talaga. 2, 4, 6.
Sabi ko sa inyo, laliman niyo yung mabigat.
Yan.
Yung mabigat.
Bok na ulit. Oh. Yan. Oh, yan. Oh. Oh, sige, Bok. Oh, sige. Final. Oh, sige. Game. Yan.
Lalimay gigab. Iya.
Uy, pilagay na.
Okay na rin. At least, ano, sino nga na nakatres?
Yan.
Ako din.
Ito, mga kananay, gabi na dito. Yun po ay panahon na ng hapunan namin dito, pagkain. Ngayon po ay nakabalik na rin si Brother Ed galing sa Occidental. Yan.
Kamusta, mga kananay? Si ka-Brother Ed, walang upload.
<laughs>
Bale, ako po ay pumunta doon sa kabilang bayan. Ako'y dumating nakaraan, tapos bumalik. May lakad. So, baka, ano tayo, matagal ako hindi nakabalik dito sa amin, sa Bulalacao, kaya si ka-Brother Ed. Makapag-vlog tayo sa Fishing Brothers.
Tama.
Makapakita. Habang hinahintay natin na maluto si Mary.
Ayan. Ang masipag kong panganay, nagaluto ng aming ulam. Ano kaya ang uluto niya? Yun! Ano yan, ginataan?
Ito yung asukal na pangtimpla ko.
Ginataan? Ginataan?
Ginataan.
Ginataang tulingan na may talong at nilagyan pa natin siya ng pechay.
At? Yun, ang masarap. Talaga naman.
Meron talaga yan, Ako pa naggata man ako, may gamot, ginalagyan ko rin ng asukal.
Ayan, cream, creama. Asukal.
Konting tamis-tamis pa.
Ito ay niluto ko para sa paborito kong paboritong ulam ni ka-Brother Ed, ginataan.
Ano naman paborito?
Paborito. Paborito kasi ni Ed yung mga ganito, yung mga ginataang tulingan. Oh, sarap talaga yan.
Talaga.
Pero talagang masarap yan, mga kananay, yung mga ganitong ano, ulam.
Ay, tamo.
Oh, di ba? Oh, luto na yan. Kakain na.
Kain na.
Oh.
Okay, mga kananay, luto na yung pinakamasarap na paborito ni Brother Ed ni Sister Mary.
Basta ginataan.
Ay, kakain na po kami dalawa.
I like ginataan.
Mauna lang tayo, no?
Yes.
Yung iba ay busog pa eh.
Kay Sister Mary ay una nang kumain kanina.
Yun.
Actually, pagdating ko dito, medyo late na rin.
Oh.
May nakita akong gilit na tulingan. Kaya, hangga't maaari, request. Pagdating doon sa bahay ni ka-Brother Ed, pag-request ni ka-Sister Mary, ay Anong ano, so Brother Ed naman ang magbigay, mga ano ba, mga lechon, mga ganon. So, ganon ganon lang.
Kami dito, mga kananay, may ugaling kung sino nagutom siyang umuna.
Sige, sige.
Kaya kain muna kami. Lord, salamat po sa mga pagkain sa aming harapan. In Jesus' name. Amen. Kain tayo.
Sige na, wala.
Kain.
Gutom din.
<coughs> Kain tayo, mga kananay. Ang aming bigas ay always red.
Si ano po, medyo sa amin sa channel ko ay hindi na ako nakakapag video, mga kananay, dahil Medyo laging travel si ka-Brother Ed.
Busy-busy na.
Parunat parunat pa rito sa apat na sulok ng daigdig.
<laughs> Parang gaya sa akin ah.
Na yun? Oo. Kaso ang tulingan, medyo maglaylo-laylo ka dyan.
Ay, hindi lang. Diyan lang oh.
Ha? Nami yun. Epichay.
Mga kananay, uso sa amin dito ang sipon. Kaya medyo mabigat ang ulo, may ano.
Oh, nami.
Sarap.
Sarap.
Sariwang talong.
Manamis, namis.
Sariwang pitsay. Saan pa ka? Saan ka pa? Sarap.
Eh. Winner na winner ano to, ng sister. Ulit sa labay. Sarap.
Kuha na ko ng kalamansi niyo. Ganda ng bukas.
Sa mga malamig kaya, namin talaga yan.
Alam mo, mga kananay, ang ginataan ay paborito ito sa malamig na panahon.
May gata.
Nagkata.
Kanina po ay abalik kahapon, dumating na ako dito, mga kananay. Kaya sa Fishing Brother, nagkain na lang ako. Pagdating ngayon, kumain na naman ka Brother Ed. May pinuntahan ako doon sa kabilang medyo malayo na bayan dito. Sa other part ng Mindoro.
Occidental.
Kasi ito sa amin ay Oriental. Pinano ko doon sa Occidental. May kinuha ko doon sa school ng mga records. Kaya hindi ako agad nakapag pakita sa ibang videos sa Fishing Brothers. So, abangan niyo po sa Fishing Brothers, mga kananay. Channel sa Brother Ed ay <clears throat> na ulit.
Mga kananay, naalala ko na pala.
Ano?
Shout out po pala kay Sister Virgin na Valdez, yung kapitbahay namin dito sa taas lang.
Yun.
Tapos shout out daw siya. Medyo laylo sa amin dito, sister, ang ano, ang isda dahil malakas ang amihan.
Malakas ang dagat.
Mga kananay ay tuloy pa ang aming kain pero hanggang dito na lang. Ang aming Tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy lang ako, mga kananay.
<laughs> Thanks for watching, mga kananay.